So, hi guys. So, sa mga nanonood at nakapanood ng ating video, kung mapapansin nyo, medyo bitin at kulang sa energy yung New Year's Eve na video natin, no? So, ewan ko ba. Masyado yata tayo na busy no umaga. Umaga hanggang gabi. Kaya hindi ko natutukan masyado yung ating mga sisindihan noon, no? So, ang ending ito, sobrang dami kong natirang quality na kwitis. Nagkamali ako doon kasi pinauna ko doon sa mga pinsan ko na i-set up yung mga murang kwitis or yung hindi naman sila lahat mura eh, yung mga konti lang. So ang natira ito, sobrang dami guys. Meron pa akong ano, hindi to <laughs> nasindihan nung mismong alas 12. Umonti ito kasi may mga bumili sa akin ng mga kapitbahay. Itong Wings of the Eagle, tapos itong Conde na big doble karga, ayan. Tapos yung mga whistle racket natin na gawa ni Experiment, nandyan din. Tapos tong eaglet ko, kumonti rin to kasi nagustuhan ng kapitbahay. So binili nila, parang natira lang sa akin ito 20 pieces. Hindi rin to natin nasindihan nung mismong New Year's Eve. So sayang. Tapos yun yung mga halo-halo ng Lebrilla. Tapos ito may natira sa atin na 300 pieces na Dreamlight Small. So nakapagbenta tayo ng 7 boxes. May natirang tatlo kaya okay lang. So doon ako na busy eh, no? May mga pumupunta kasi na tropa na gustong bumili, sayang naman. Tapos ito, ngayon lang naubos yung ating mga single shots dito. Binenta ko na ng binenta kasi iba 2 years na dito. So good thing naman, mga kapitbahay ko rin yung nakabili niyan. Nakita ko yung nung pinasabog nila, ang ganda ng kulay ng assorted ng JLG. Makulay talaga siya. Tapos ito yung huli kong binili sa Bocaue, no? Nung 31 ng madaling araw, pumunta pa ako doon eh, kaya napagod ako. 31 ng 3 a.m. Nasa Bocaue ako, tapos dire-diretso na yun maghapon. Ito. Sabi nila, Amparo daw to eh. Amparo na jumbo. Ayan oh, walang stick. Bali ako na mag-i-stick niyan. Pinakyaw-kyaw na 900 pieces na nandoon. Sa price niyan, mura ko lang yung nabili. Secret na lang muna. Tapos yung King Kong natin na 5 box, ang natira na lang ay 2 box. So 12 pieces, 12 pieces, 24 cubes na lang yun nandiyan. Yung mga tropa tayong bumili at meron ding mga ginamit namin. Siguro 4 cubes lang yung nagamit namin. Sa video, konti lang eh. Pero nung umaga, nagsisindi na kasi sila. Tapos ito, pumunta ako sa Bocaue na doble Dragons na Book of Ancients. Gamitin na lang natin yan sa ibang okasyon. Sayang naman. Tapos ito yung mga natira din ng mga pamangkin ko, no?
Kung ano-ano lang to. Assorted na portion na 5 star, tapos thunder ng ano. Ito, thunder ng Arkong Bato, ayan. Pero 5 star yung size, pero puno. Tapos yun nga, no, yung mga stick natin, nandito pa rin. Tapos yung nakita nyo sa video, yung maganda, ito. Marami pa akong natira nun. Yung kwitis na pasadya na may tail, ano, silver tail ba yun? Titanium tail. Ayan. Siguro mga 200 pieces pa to, no? Ayan, oh, ang ganda niya. Sana yan na lang pala yung pinambarrage natin, no? Kasi yung Alakino ko parang sayang. Yung Alakino kasi ano na lang yun, eh. Parang 90 pieces. Ito 300 pieces to. Tapos nakita ko sa drone shot, di ba? Ang ganda niyan. Tapos ito yung shell. Kaya pala kulang yung gabing yun. Yung mga shell ko, hindi ko pala nailabas. Hindi, wala man lang kami napaputok na kahit isa niyan. Bukod dun sa 7 shots at yung sa triple shooter. Yung salute, wala rin kami napaputok. May mga salute shells pa ako dito. Sobrang dami. <clears throat> By the way, so next year magpo-focus tayo sa ano, mini fireworks display na rapid siya. Masyadong mabait yung mga dragons kasi parang bagay siya sa mga wedding, sa debut, sa ano, mas maganda yung mga may rapid ba, yung sunod-sunod ba. So bahala na next year. Kaya kulang ng sigaw yung mga nanonood. Makita nyo parang nasanay na sila sa mga fireworks display ko. So hindi na sila yung nagugulat. So maganda yung sa susunod, medyo ano naman, yung rapid show. So yun. Tapos ito, hindi namin nasindihan. Binalatan namin pero hindi na nasindihan kasi nga kung mapapansin nyo doon sa mahabang video yung in-upload ko, ito triple shooter pa akong isa. Isang triple shooter tsaka isang 16 shots na absolute horse. Ayan. So makita nyo doon sa video, mabog yung lumihis yung isang kwitis na sindihan yung mga nasa gilid. Sa tagal ko nang nagvi-video ng mga paputok, ngayon nga lang ako naglagay ng malapit dun sa area, no? Parang pagod na rin ako nung time na to eh. Kaya siguro hindi ko natutukan masyado. Sayang nga eh. Pero sure, bawi tayo ng 2024, no? So yung mga Al Aquino ko na ano dito, no? Kwitis Bombshell, nandito pa rin. 3 taon na to dito. Ayan, 3 taon na. Inalikabok na, hindi pa namin nasindihan yan, no? Oh, may red tsaka ano, may Al Aquino pang big.
So yun muna guys, Happy New Year sa inyo. At ito yung mga natira natin paputok. Ayun pa pala. Eye of the Eagle. Siguro may 20 pieces pa to. Ano, Eye of the Eagle, 20 pieces. Ang nangyari dito, patingi-tingi yung sindi. So yun, ayusin ko muna tong bodega natin sa gitna ng bukid. Have a nice day guys. Happy New Year. Keep safe. Keep grinding this 2024. See ya.